Hi mga kauma, mga ka-agri, kamusta? Kamusta ang buhay-buhay? Jeric nga pala ito, nagbabalik. For almost three years, medyo nawala po tayo sa screen, on screen. Pero yung pagmamahal, yung, yung interest natin sa farming ay hinding-hindi po yan nawawala. Hindi na at hindi, hindi po yan mawawala. So, ako ngayon ay nagbabalik for almost three years dahil nung mga past years ay meron tayong mga personal na mga bagay na dapat nating bigyan ng pansin dahil tumatanda na tayo, magkakapamilya na, so medyo may yung, yung mga priorities, medyo naiba lang yung mga schedule. Pero ito ako ngayon, nagbabalik para ituro sa inyo yung mga bagong technology, bagong ventures po namin dito sa farm for nung almost three years po namin ginawa. Para naman mabigyan ko kayo ng mga bagong impormasyon. Uh, tulad ng pag-alaga ng, ng, ng tilapia, ng hito, ng broiler. Yan po lahat ay i-discuss natin dyan sa mga further na mga videos natin. So, hopefully, sabayan nyo po ako sa mga new videos. At saka sa mga bagong subscribers, bagong viewers, welcome po kayo sa channel natin. So, feel free to browse the videos. Then, samahan nyo rin po ako para at least po sabay-sabay po tayong umunlad, umasenso sa, sa pagpa-farming. Ang akin po is, nandito ako para bigyan kayo ng mga impormasyon para at least naman based on our experience ng father ko. So medyo may mga meron yan siya sa ano sa mga further videos natin. Uh, ipapakita namin, i-share namin sa inyo yung mga technologies namin, mga ginagawa namin dito, farm activities, technologies, techniques, at yung mga secrets ng magandang pagpa-farming, organic farming. So, hit the notification button na lang po. Kindly support our page, our channel. And kung meron po kayong mga katanungan, feel free to comment down below. Para naman po mabasa namin at ma-discuss natin sa mga further future videos natin. Ikinagagalak ko po yung uh, sagutin. Or kung may mga tanungan kayo, di-discuss natin yan lahat. So mga kauma, hanggang dito lang po muna tayo sa video na ito. Abang-abang na lang po kayo. So, pakiclick na lang po yung not- notification bell nyo. Para naman po pag meron tayong mga bagong uploads, automatic po makikita nyo po yan sa notification bar nyo. So, see you in our further videos mga kauma, mga ka-agri. Uh, tuloy-tuloy at sabayan nyo po ako dito sa mga sa mga new ano natin, activities and videos. So, yun lang po. Happy farming! Take care always and God is good.